Pinarangalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga sundalong kasama sa Rotation and Resupply Mission sa Ayungin Shoal na nabiktima ng panibagong panghaharas ng China. Sa kanyang mensahe, pinuri ng Pangulo ang mga ito sa pagiging matatag sa kabila ng mga hamon tuwing may mission sa West Philippine Sea. Si Bien Manalo sa detalye.
Kayo ang halimbawa ng isang bagong Pilipinas. Kayo ay isa sa aming inspirasyon para lalo pang pagbutihin ang aming sinumpang tungkulin.
Ito ang naging mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga sundalong kasama sa Rotation and Resupply Mission ng Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea kamakailan. Personal silang binisita ni Pangulong Marcos Jr. sa Camp General Artemio Puerto Princesa City, Palawan at sa kanyang Talk to Troops visit, binigyang parangal ng Pangulo ang 80 sundalo dahil sa kanilang hindi matatawarang katapangan at kagitingan na suungin ang agresibong aksyon ng Chinese Coast Guard sa pinag-aagawang teritoryo. Ginawaran ng Commander-in-Chief ng Order of Lapu-Lapu Kamagi Medal ang 79 na sundalo. Habang ginawaran naman ng Order of Lapu-Lapu Kampilan Medal si Seaman First Class Pacundo, ang sundalong naputulan ng daliri.
Despite these challenges, you have stood up and upheld the fundamental principles that binds all of us Filipinos, a mutual respect for life, for dignity, and for community. Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man. Today, as your Commander-in-Chief, I have never been prouder of the brave women, men, and not just the Western Command, but the entire armed forces as I am today.
Hinikayat ng punong ehekutibo ang mga sundalo na ipagpatuloy ang kanilang pagtatanggol sa bayan na may respeto at integridad. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang patuloy na suporta sa mga sundalo na lumalaban para sa pagpapanatili ng seguridad at kapayapaan ng bansa.
I reassure you that you have the entire nation behind you, praying for your safety, praying for your success. The Filipino people is grateful for your dedicated service and to the families that support you. The government will continue to provide all your needs and look after your welfare and your family's welfare.
Matatandaang huling bumisita sa Western Command si Pangulong Marcos Jr. Setyembre noong nakaraang taon para sa paggunita ng Peace Consciousness Month. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.